Network News.
Ikalawang Flood Mitigation Summit kasalukuyang isinasagawa dyan sa Bacolod. Kasama natin sa balitang yan si Radyoman Albert Giner ng R M N Bacolod.
R M N Live Report.
Kasalukuyang isinasagawang sa isang hotel sa Bacolod ang pangalawang Flood Mitigation Summit na naglalayon na mabigyan solusyon ang malawakang mga pagbaha sa lungsod ng Bacolod. Ayon kay Bacolod Lone District Congressman Albee Benitez, kasama sa tinatalakay ang resulta ng naunang Flood Mitigation Summit noong buwan ng Oktubre para sa pagbuo ng Flood Mitigation Master Plan. Ang Bacolod Anti-Baha Alliance na binubuo ng iba't ibang civic social organizations kasama na mga representante ng mga national government agencies at local officials ang nakatakda namang magpresenta ng kanilang position papers. Samantala, ang Department of Economy, Planning and Development, Negros Island Region at iba pang grupo ang magprepresenta ng mga natukoy na problema, proposed resolution at full body discussion. Bubuo rin ng technical working group para siyang magkonsolida ng lahat ng tinalakay at gumawa ng initial draft ng Flood Mitigation Master Plan. Kasama mo sa R M N D Y H B Bacolod, Radyoman Albert Giner, TatakRMN.
R M N Network News.